Sinubukan ngang ikwento nga nitong si Terra kung ano ang kanyang nakita, isang kapre. Subalit tinatawanan lamang siya ng kanyang ina, lalong-lalo na at hindi makita ni Mona kung sino ang kausap nga nitong si Terra. Pakiramdam lamang niya ay nababaliw na yata ang kanyang anak dahil nagsasalita na nga itong mag-isa. Hindi na rin siya magtaka dahil minsan din niya makita na kakausap nga nitong si Terra. Ang mga alaga niya ay kinakausap niya na parang tao. Kaya naman na sinabihan niya na maghinay-hinay nga itong si Terra. Dahil baka nga ay pag may nakita sa kanyang ibang tao ay mapapagkamalan nga siyang baliw sa kanyang ginagawa. Hindi kasi alam nitong si Terra na tanging siya lang ang may kakayahan na ganoon sapagkat hindi naman talaga siya bilong sa mundo na iyon. Sa Encantadia siya nabibilong. Samantala, dahil sa sunod-sunod na pagtulungan nitong si Terra ay sumikat nga siya, lalong-lalo na sa T V dahil binalita nga ang kanyang pagiging uh, mabuting uh, sangre kung saan ilang beses na nga siyang nakatulong.
Kaya naman,
Lalong nanggigigil nga itong si Emil, ang gobernador sa kanilang barangay, dahil humahadlang si Terra sa lahat ng kanyang mga plano. Gusto nito na matu- matsugi na nga itong si Sangre at gusto niyang makuha dahil gusto niya na bibigyan nga ng uh, award kung sino man ang makakapagdala sa isang sangre sa harapan niya. Sapagkat galit na galit itong si Emil at gusto niya sa kanyang mismong mga kamay mamatay itong si Sangre. Alam na ni Terra na ganun ang planning nitong si Emil kaya naman hindi siya pahuhuli na buhay. Gagawin niya ang lahat, makailag lamang. Ngayon ay nasa panganib na nga siya dahil nilagay na nga siya sa telebisyon kung saan siya ay pinaghahanap, maging kay Pirena ay nakarating na rin. Kaya nag- nabahala masyado itong si Pirena sapagkat marami na ngang mortal ang naghahanap sa kanyang uh, pamangkin. Kaya naman para maunahan na nga ang mga mortal at siya ang makakita sa kanyang pamangkin, humingi na siya ng tulong sa lahat ng kaibigan niya sa mundo ng mga tao. Maging sa isang kapre ay nakarating ang kanyang mensahe. Kaya naman na nasabihan agad itong si Terra na merong naghahanap sa kanya at yun nga ay walang iba kundi ang totoo niyang pamilya. Tila baga nabuhay ng loob itong si Terra matapos marinig na hindi pala siya nag-iisa. Kaya pala kakaiba ang mga nakakaya niyang gawin ay dahil sa siya pala ay hindi normal na tao. At sa oras nga na magkita na nga sila ni Pirena ay hindi na nga siya mag-iisang muli dahil tuloy na siyang kukunin nga nitong si Pirena at tuluyan nga siyang uuwi ng Encantadia para doon mas lalong magsanay para paghandaan ang pagkikita nilang muli nitong si Mitena. Nang sa ganun ay maisalba niya ang dalawa pa niyang pinsan na kasalukuyang nabihag nga nitong si Mitena.